Kaya ano nga po ba ang dapat gawin to beat the summer heat? Ang tips na yan hatid sa atin sa balita ni Patricia Mangune.
Fruit shakes, tropical fruit salad, ice cream, at syempre ang walang kamatayang halo-halo. Ilan lang ito sa mga patok na pampalamig ngayong tag-init.
Parang ano, nakakapagpalamig sa ano, sa pakiramdam kapag ano, presko.
Pero bukod sa mga nakagawiang pampacool ngayong summer, pinakamabisang prutas naman na pampawi ng init ang pakwan o watermelon. Matamis at nakagiginhawa na, healthy pa.
Oo, masarap talaga yung pakwan. Ngayong summer na kasi.
Ayon sa mga eksperto, ang pakwan ang #1 panlaban sa heat stroke.
Ito talaga home remedy, electrolytes, para sa mga halos isang baso din.
Ito kasi ang prutas na may pinakamataas na water content, rich in vitamins A at C at potassium pa.
So, mawala. 92% water siya. And alkaline water to. Maganda to. Meron siyang vitamin B, may electrolytes, may potassium ang pakwan. So, para na rin siyang natural energy drink eh.
Pero alam nyo ba na maaari rin itong maging lunas sa bungang araw?
Yung rind, yung balat ng pakwan, ilagay natin sa malamig na ice or sa ref. Tapos pwede ito itapal sa katawan. Or iba tinatapal dito sa noo. Sa bata naman, yung mga nag-heat rash, bungang araw, pwede rin ito itapal.
Sabi ng PAGASA, nitong Sabado ang pinakamainit na temperaturang naitala sa Metro Manila na umabot sa 34.5 degrees Celsius. Sa mga susunod na araw, posibleng mas uminit pa raw. Kaya sa mga madalas nakabilad sa tirik ng araw, laging uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig para iwas dehydration. Mas maigi manatili indoors mula 10 a.m. hanggang 4 p.m. Magsombrero o magpayong bilang panangga sa init. At magsuot ng preskong damit na gawa sa cotton at iwasan ang mga synthetic na damit. Patricia Mangune, News 5.